Lipstick lang tayo. Ito. Lip tint. Lip tint to. Okay na yun. Nag-ano na lang ako, sunblock kahit maulan. Sunblock lang tayo. Okay na yan sa akin. Tapos walang lotion lotion. Tapos, okay lang ako. Ilulupi ko lang yung buhok ko. Kasangkayan. Kasi maulan naman. Alam niyo mga kasangkayan, may bago ako na binili sa ano, sa TikTok na shades. Ewan ko kung i-try ko. Pero hindi ko to gagamitin kasi maulan. Tingnan ko lang kung bagay. Okay naman siya. Diba? Okay siya. Promise. See? Maganda naman siya. Okay lang. Pang-headband ko lang, no? Kahit mainit. Ay, ayaw ko. Ayaw ko kasi may ulan. Yan. Sunod na lang. Binili ko to sa ano, sa TikTok. Pero okay naman. Maganda naman. Diba? Hindi ko pa to nasuot. So, yun mga kasangkayan. Mag-ano lang tayo. Ganito lang. Ito lang kami. Ganito lang, hindi ako mag... Ano ko. Yun lang. Mabuti nga mga kasangkayan na kahit may sipon ako, gusto ko mag-ayos-ayos. Kahit subsob tayo sa trabaho, pwede naman tayo mag-ayos-ayos, di ba? Pag day off natin, di ba? Pwede naman tayo mag-ayos. Ito naman itsura natin. Tapos, Kasi. Okay na to. Okay na. Okay na. Tsaka magdala tayo ng umbrella. Kasi siya yung ilong ko. Tapos, ito, dalhin natin. Oh, ayaw ko magdala nito. Kasi walang space. Ano yung buhok ko. Ganun. Ito na lang. Kasi, okay naman. Okay na yun. Ano ka? May tao na. May sipon ako. Kasi, yung ugat ko. Bye, bye, bye. So, bye-bye muna, mga kasangkayan. Kahit subsob tayo sa trabaho, ay kailangan natin alagaan sarili natin. Diba? So, bye-bye muna, mga kasangkayan. Bye-bye. Maulan dito, maulan. Magla-lunch pa lang ako. Aray ko. Ano kamay ko. So, magla-lunch lang ako. As usual, ito yung
Lalaki, nakatabi ko, saka ako, mag-alay.
Order. Yun lang ang ayan.
Sabi ng lalaki matanda, sabi niya,
Kain tayo.
Natawa ko. Tapos, di ba ako na, katabi pala niya, asawa niya, kasi palabas na yung simbahan, Nagkakot na po yung matanda. Asawa na sila, kaya pala nasabi ko sa
Hello, mga kasangkayan! Good afternoon. Ay, mag-alas 6 na pala. Umuwi na ako sa bahay, mga kasangkayan, kasi maano, maulan dito, mga kasangkayan. Tapos, may ano pa ako, may sipon. Nakakainis minsan, mga kasangkayan, kasi kahit ano yung gusto mo maging ano sa pag ano mo, paglabas. Yung gusto mo maglakad-lakad, pero may nakakasagabal sa'yo yung ano mo, yung sipon mo. Kasi kanina lang to, no, ano, nung pagising ko, mga kasangkayan. Tapos naman yun, mga kasangkayan, umuwi ako agad. Kasi, maano, walang gana. So yun, mga kasangkayan, kumusta kayong lahat? Kakatamad talaga pag may sipon, mga kasangkayan. Gusto ko nga lang ano, dito lang sa bahay, kaso wala naman akong kakainin mamaya sa ano ko. Kanina, yung lunch ko at saka para sa dinner ko. So yun, mga kasangkayan, nakapag-isip ako na lumabas na lang kasi ako lang din ang maghihirap, mga kasangkayan, kasi magugutom ako. Tapos yun, bumili ako ng para sa ano, para mag ano ako, bumili ako ng ipababox ko, mga kasangkayan. Bumili ako nito kasi nag-iipon-ipon na ako, mga kasangkayan, kasi malapit na ako umuwi, mga kasangkayan. Tapos, mahilig talaga ako bumili ng pang ano sa bahay. Bumili ako nito. Bumili ako ito, anim. Alam niyo, mga kasangkayan, ako, wala pa akong mga anak, wala pa akong asawa. Single talaga ako, mga kasangkayan. Pero mahilig talaga akong bumili ng mga gamit sa bahay, mga kasangkayan. Kasi gustong-gusto ko talaga yung mga gamit sa bahay. Bumibili talaga ako. Ito yung anim yung binili ko. Tapos bibili din ako ng ano, ng spoon at saka fork, mga kasangkayan. Yung at saka bumili ako nito, tatlo. Yung ano na ako, start na ako mag-ipon-ipon, mga kasangkayan, kasi magpapabox ako ito. So yung mga kasangkayan, kasi sa ano, sa May or June, uwi na ako. So, mga kasangkayan, nagtitingin-tingin na ako bumili. Yun. Kasi pag ano, yung bumili ka, lahat magastos, mga kasangkayan, mas maganda na lang yung pakonti-konti, bili ka para hindi mabigat sa bulsa. Yun. So, gusto ko sana bumili yung ano, yung measuring cup. Ano lang, mura lang, malaki siya, mga kasangkayan. Ewan ko kung ilang liters yun. Malaki siya, $7.95. Mura lang, pero susunod na yan, bibilhin ko. Marami na akong binili, mga kasangkayan. Iniipon-ipon ko lang. So, pasensya na, mga kasangkayan, kasi may sipon ako, mga kasangkayan.
Tapos bukas, trabaho na naman, mga kasangkayan. Ayun. Tapos yung sobra na lang ng pera ko, ano na lang. Kasi may $50 ako kanina. Kinuha ko. Ito na lang yung sobra. May pang ano pa ako. Pero sa susunod na Sunday ay may pera na naman ako, mga kasangkayan. So, yun, mga kasangkayan. Gusto ko sana kanina, ano, pero hindi naman ako makatulog kanina, mga kasangkayan, kasi sa ano ko, sa sipon ko. Grabe yung mga ugat ko. Kawawa si Maricel, oh. Dami kong ugat. Pero okay lang, no? Kaysa naman yung magaganda yung kamay, tapos wala namang trabaho, di ba? Okay na yun. Ako nagsisipag talaga ako sa ano, pagtrabaho, at saka makaipon naman ako. Tapos kasi may ano ako, may gustong ipatayo na bahay para sa ano ko, yung boarding house ko. Yun, mga kasangkayan, kasi mag-ano muna ako, mga kasangkayan, yung i-ano ko muna yung sarili ko. Gusto ko muna ipahinga, mga kasangkayan, pag umuwi ako sa Pinas, hindi muna ako mag-a-abroad kasi nakakapagod, mga kasangkayan. Imagine, ano na ako dito sa Singapore, 6 years na ako, tapos hindi ako umuwi after 2 years. Nakakapagod din. So, yung ano, trabaho lang tayo ng trabaho hanggang matapos kasi ano na lang, hala, February, March, April, May, apat na, ano na lang, 4 na buwan na lang. So, yun, mga kasangkayan. By the way, ito pa lang yung sinuot ko kasi ano, malamig. Oh, taba ko. Pero okay lang. I hope bukas wala na to na ano, sipon. So, yun. Mga kasangkayan. Trabaho na naman bukas. Madali lang yung ano, isang araw. Pero pag nagtatrabaho ka isang araw, ang tagal-tagal. Medyo masakit yung ulo ko. Promise. Ay, kasi, alam niyo, mga kasangkayan, pag may nararamdaman ako sa katawan ko, hindi ako nagti-take ng gamot. Kasi alam niyo, mga kasangkayan, ayaw ko talaga ng gamot kasi alam niyo naman yung gamot yung, di ba? Ako nakatatakot din ako mag-take ng gamot. Umiinom na lang ako ng tubig. Yun na lang ginagawa ko. Ay, naku.
Saan ang ano? So, bye-bye mga kasangkayan. Ingat po kayong lahat. Ito talaga ako ngayon. Ay. Pagkat maya mamaya may trabaho pa ako sa mga ibon. Gusto ko sana yung matulog kaagad kaso may trabaho pa ako mamaya. Ayun. Kung nasa Pinas lang ako, mga kasangkayan, siguro ay gusto ko makahiga. Mahirap talaga. Pasensya na yung ano ko boses. Di malakas. Bye-bye.